Open natin yung Facebook. Tap 3 lines sa right upper side. Scroll up. Tap settings and privacy. Tap settings. Scroll up. Under audience and visibility, tap stories. Tap story privacy. Tap custom. And then guys, swipe lang natin dito pakaliwa. And then guys, yung makikita natin dito, ito yung tumingin sa ating My Day or Stories natin na hindi naman natin sila mga friends. So napakarami nito. So that's it guys. So sana may natutunan ka sa video tutorial ko nito. And then kung sakaling nagustuhan mo ang video na to, please like and subscribe para lagi kang updated sa mga video tutorial ko. At maraming maraming salamat po.